Well, sa closest namin ni Miss Cloud, 10 talaga. Since sobrang naging close naman po ako. I guess, siya rin. Ako, siguro na-develop din po ako. Opo.
Sa guesting nina Liezel Lopez at Yasser Marta sa Sarap, di ba ay inamin nito na nagkagusto siya kay The Optimum Star Claudine Barretto habang ginagawa nila ang teleseryeng Lovers, Liars. Ginawa ng Sparkle artist ang pag-amin ng masalang sa Trip to the Hot Seat segment ng programang Sarap Di Ba? Nina Carmina Villarroel at mga anak nito na sina Mavi at Cassie Legaspi. Napili at tinanong ni Liezel si Yasser tungkol kay Claudine. Sabi ni Liezel, mula nung magkasama kayo sa isang soap, madalas kayong nakikitang magkasama ni Miss Claudine Barretto off-cam. On a scale of 1 to 10, paano mo i-rate ang level ng closeness, intimacy ninyo ni Miss Claudine Barretto? Tugon ni Yasser, well, sa closeness namin ni Miss Clau, 10 talaga. Sobrang naging close kami, ginagawa namin yung Lovers, Liars. Talagang, oh, alam mo yon, pati yung mga anak niya naging friend, kaibigan ko rin talaga. Dagdag na tanong ni Liezel, nagkaroon ka ba ng feeling sa kanya? Tugon ni Yasser, ako Miss Mina, I'm going to be honest. Totoo, ako naman, yung naramdaman ko at that moment. Naging totoo ako, gusto ko rin naman talaga si Claudine. Parang hindi naman siya, sabi ko, kahit hindi siya si Claudine, kahit naman sinong lalaki, magugustuhan pa rin po siya. Bukod sa mabait, napakalambing, napakabuti ng puso niya. Follow-up question ni Carmina, so, nagkaroon ka ng feeling sa kanya? Off-cam. Diretsong sagot ni Yasser, single naman po ako. I guess, siya rin. Ako, siguro na-develop din po ako.